May isang antas ng mental at pisikal na lakas na nagpapakita sa'yo na parang hindi ka matitinag. At ngayon, malalaman mo kung paano ito nakamit ng isang lalaki mahigit 400 taon na ang nakalipas. At kung paano mo rin ito magagawa. Nakakilala ka na ba ng taong hindi nababasag? Yung kayang harapin ang kahit anong sitwasyon nang walang pag-aalinlangan, walang pag-atras, walang pakikipagtawaran sa sarili. Habang ang lahat ay gumagawa ng dahilan sa kanilang mga pagkabigo, habang ang iba ay sumusuko sa unang pagsubok, siya nagpapatuloy. At ano ang sinasabi ng mga tao? Swerte lang yan. Maganda lang ang genetics niya. Nakarating lang siya dyan kasi malakas siya sa boss. Pero ang hindi kayang tanggapin ng marami ay ito. May napakataas na presyong kailangang bayaran. At karamihan, ayaw bayaran ang presyong yon. Ngunit gusto pa ring husgahan ang mga lumalaban sa totoong laban. Gayunman, may isang lalaki sa Japan noong panahon ng Tokugawa. Nanalo siya sa higit 60 duels. Nagsimula siya sa edad na 13 at hindi siya natalo ni minsan. Kung matagal ka nang sumusubaybay sa channel na ito, alam mo na siguro kung sino ang tinutukoy ko. At baka nasa title na rin siya ng video. Ang pangalan niya ay Miyamoto Musashi. At hindi siya ang pinakamalakas. Hindi rin siya ang pinakamabilis. Pero nag-develop siya ng isang bagay na hindi kayang basagin ninuman. Isang isip na walang pag-aalinlangan at katawan na walang limitasyon. Bago siya namatay, isinulat niya ang lahat sa kanyang aklat. Gorin no Sho, The Book of Five Rings. At sa loob ng mga pahinang yon, nakatago ang eksaktong mapa kung paano mo mababago ang iyong isip at katawan hanggang sa mapatanong ang mga tao, paano niya nagawa yon? Pero may isang problema. Ang pamamaraan ni Musashi hindi tungkol sa pagdagdag, kundi tungkol sa pag-aalis. Hindi niya binuo ang lakas sa pagdaragdag ng kung ano-ano. Binuo niya ito sa pag-alis ng lahat ng humahadlang.
Bago tayo magpatuloy, inaanyayahan kitang mag-subscribe, i-like ang video, at mag-iwan ng komento. Ano ang pinakamalaking mental o physical weakness na gusto mong alisin? Malaking tulong ito sa channel at gusto ko ring basahin at sagutin ang mga komento ninyo. Balik tayo sa video. Kabanata 1: Ang Paggising. Ang kwento ay nagsisimula sa isang lalaki, si Lucas. Isang engineer, 32 taong gulang, may asawa at dalawang anak. Normal na tao, normal na buhay, normal na problema. Pero may isang espesyal siyang problema. Mahina siya. Hindi lang sa katawan, pati sa pag-iisip. Araw-araw siyang nagigising na may pangakong magwa-workout. Tatlong beses siyang bumili ng gym membership. Tatlong beses ding nagpa-cancel. Nagsisimula ng diet tuwing Lunes, tapos sinisira tuwing Miyerkules. Nangakong gigising ng maaga, pero pinindot ang snooze ng pitong beses. Palagi siyang may malakas na intensyon, pero napakahina ng execution. At mas malala pa, kapag nahihirapan siya sa trabaho, nanginginig siya. Kapag kailangan niya makipag-usap tungkol sa problema sa asawa niya, iniiwasan niya. Kapag kailangan disiplinahin ang mga anak, ipinapasa niya sa asawa niya. Nabubuhay si Lucas na parang robot. Reactive, hindi active. Hanggang isang araw, nagka-panic attack siya sa harap ng boss niya. Sa gitna ng meeting, bumilis ang tibok ng puso niya, pinagpawisan ang kamay, umikot ang paligid. Kailangan niyang lumabas. Normal ang test results. Diagnosis: stress, anxiety, at kulang sa mental fitness. At sinabi ng doktor ang linyang nagbago ng buhay niya. Nagre-react ang katawan mo sa mga threat na hindi naman totoo dahil hindi sanay ang isip mong paghiwalayin ang totoong panganib at discomfort. Kailangan niyang i-train ang nervous system. Nag-research siya. Paano palakasin ang isip? Paano magkaroon ng tunay na mental toughness? Doon niya nadiskubre si Miyamoto Musashi. At ang katotohanang hindi pala philosophy book ang isinulat nito. Manual siya ng pakikipagdigma na pwede mong ilapat sa buhay.
Kabanata 2.
Ang prinsipyo ng pag-aalis. Ang unang nabasa ni Lucas sa Book of Five Rings ay tila kalokohan.
Huwag kang magkaroon ng paborito. Huwag umasa sa kahit anong partikular na sandata. Hindi niya agad naintindihan. Paano ka magiging malakas kung wala kang paborito? Paano ka magiging master kung hindi ka umaasa sa kahit ano? Ipinaliwanag ni Musashi, ang tunay na lakas ay hindi dapat nakasalalay sa perpektong kondisyon. Kung makakapag-ensayo ka lang kapag may equipment, mahina ka. Kung makakapag-meditate ka lang kapag tahimik, mahina ka. Kung makakapag-focus ka lang kapag nakatulog ng maayos, mahina ka. Nag-ensayo si Musashi sa kahoy, metal, dalawang espada, isang espada, minsan walang espada. Sa araw, sa gabi, sa init, sa lamig, sa ulan. Bakit? Dahil hindi naghihintay ang kalaban hanggang handa ka na. Napagtanto ni Lucas, kabig opposite siya. Produktibo lang siya sa opisina. Workout lang kapag maayos tulog. Healthy eating lang kapag asawa niya nagluto. Lahat ng disiplina niya, nakadepende sa labas. Kaya sinunod niya si Musashi. Inalis niya ang dependencies. Nagsimula siya sa simpleng push-ups. Walang gamit, walang schedule. 20 push-ups araw-araw. May sakit? 10 na lang. Pagod? 5. Pero hinding-hindi, 0.
Kabanata 3.
Hishoshin. Ang utak na hindi gumagalaw. Pero kahit nakakasanayan na niya ang push-ups, magulo pa rin ang isip niya. Anxiety, worry, takot. Dito niya nakita ang pinaka-importanteng aral ni Musashi. Ang isip sa gitna ng laban, dapat kapareho lang ng isip habang umiinom ng tsaa. Walang takot, walang excitement, just presence. Paano ka magiging kalmado habang may gustong pumatay sa'yo? Sagot ni Musashi, sanayin mong huwag mag-react. Hindi mo pinipigilan ang takot. Nagiging tao ka na hindi kailangan mag-react sa takot. Tuwing nai-stress si Lucas, isa lang ang ginagawa niya. Huminga ng malalim at inoobserbahan ang nararamdaman ng hindi nagre-react. At unang gumana ito sa meeting kung saan sinigawan siya ng boss niya. Sa halip na matulala, nanatili siyang kalmado at sinagot ng normal.
Tumigil ang boss. Nagulat ang team. At alam ni Lucas, ngayon niya na-access ang Hishoshin, ang isip na hindi gumagalaw.
Kabanata 4. Sen no Michi.
Ang landas ng mandirigma. Pero alam ni Musashi, ang kalmadong isip na walang kakayahan ay ilusyon. Nagsimula si Lucas ng 100 push-ups per day for 30 araw. Walang excuse. Day 1, 45 minuto. Day 10, halos hindi makagalaw. Day 30, 12 minuto. Tuloy-tuloy. Pero ang nagbago, hindi lang yung katawan, kundi ang kaisipan. Dito niya naintindihan ang tunay na kahulugan ng warrior mindset. Hindi tungkol sa talento, kundi sa pag-alis ng ideya na hindi ko kaya. Kabanata 5. Zanshin. Permanenteng kamalayan. Zanshin ay hindi pagiging tense, kundi pagiging present. Hindi ka nagpapabaya pagkatapos ng action. Hindi ka nagre-relax ng sobra pagkatapos ng tagumpay. Sinimula niya itong i-apply. Pagkatapos ng push-ups, tatayo lang siya ng 30 segundo. Aware. Pagkatapos ng meeting, uupo ng isang minuto, nagpo-process. Maliit na bagay, pero nagbago ang lahat. Pagkaraan ng 90 araw, napansin siya ng lahat. "Parang iba ka ngayon. Mas present ka. Mas kalmado ka." Kabanata 6. Fudoshin. Ang hindi nayayanig na isip. At dumating ang tunay na pagsubok. Mawawalan siya ng trabaho. Dati, panic siya kaagad. Pero ngayon, nararamdaman niya ang shock. At pagkatapos, wala. Kalma. Tahimik. Nagplano siya. Nag-apply. Nag-network. Sa ika-23 araw, tatlong job offers. Pinili ang pinakamataas. 40% increase. Yung iba, 3 buwan nang naghihintay. Kabanata 7. Hyoho, ang estratehiya ng kawalan. Ang pinaka-radical na prinsipyo, sa pakikipaglaban, huwag mong intinding manalo. Intindihin mong huwag matalo. Ito ang sikreto ng consistency. Hindi pagiging the best, kundi walang butas, walang kahinaan. Hindi siya nagpakitang gilas sa bagong trabaho. Hindi siya nagmamadaling magpasikat. Hindi siya nagkakamali. 3 buwan, promoted na agad.
Kabanata 8. Sumi. Ang pagbitaw sa sarili. Ito ang ultimate. Hindi ka ang tagumpay mo. Hindi ka ang pagkakamali mo. Ikaw ang practice mismo. Tumigil si Lucas magbilang ng araw. Tumigil mag-post. Tumigil mag-celebrate. At doon siya naging pinakamalakas. At doon din natakot ang mga tao sa kanya. Hindi dahil sa yabang, kundi dahil siya ay naging salamin ng lahat ng hindi nila kayang gawin. Kabanata 9. Ang kumpletong transformasyon. Isang taon matapos magsimula, ibang tao na si Lucas. Hindi dahil nagbago siya, kundi dahil tinanggal niya ang lahat ng hindi niya kailangan. Hindi na siya nagsisikap maging disiplinado. Hindi na kaya ng katawan at isip niya maging hindi disiplinado. Ito ang antas na nakakatakot sa iba. Ito ang antas ni Musashi. At gaya ng huling sinabi ni Musashi bago mamatay, "Wala akong pinagsisihan." Ilang tao ang kayang magsabi niyan? Kung narating mo ang dulo ng video, ang tanong ngayon ay, ano ang unang kahinaan na aalisin mo? Ano ang unang bisyo na wawasakin mo? Kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe ka, i-like at i-activate ang bell. Ang lakas na nakakatakot sa iba. Iyon ang tanging lakas na sulit magkaroon.